Magkano ang multa mo pag nahuli ka ng L T O? Unauthorized lights, limang libo. Defective, cut, muffler, limang libo. So, ito, bawal to. Bawal ito. Bawal yung blinker mo sa, wag mo nang, ito, oh, bawal yan.
Bro, ano bro?
Sa ilaw mo, ang authorized lang ng L T O, itong auxiliary lamps mo, left and right. Okay yan, kasi may sariling switch, may sariling linya, matibay ang kabit mo, hindi mo inilagay sa shock, okay yan.
Okay po.
Okay. Pero itong tambutso mo, pinutol mo. Cut.
Yes, sir.
Considered defective.
Ah, yes, sir.
Okay. Then, itong ilaw mo, nagbi-blink. Ito. Unauthorized. Itong ilaw na to, taillight, no?
Ah, sir.
Nagbi-blink din, di ba?
Ah, sir.
Ayusin mo yan. Tanggalin mo to. Dapat hindi siya nagbi-blink.
Okay po.
Okay. Magkano ang multa mo pag nahuli ka ng L T O? Unauthorized lights, limang libo. Defective, cut, muffler, limang libo. Sampung libo. Kung ako ay matuwid na enforcer, titikitan kita, ang multa mo sa L T O, sampung libo.
Hindi, hindi ko kinukuha yung ano.
Kung ako naman ay tiwali, mamimili ka, tikitan kita, sampung libo, o magbibigay ka sa akin ng limang libo. Siyempre, gipitan yan eh. Kahit hindi ka kurap, sigurado ako, mas pipiliin mo, magbigay ka ng limang libo sa akin. Kung ako ay tiwaling enforcer. Ngayon, payong kapatid, ang gawin mo, tanggalin mo yung unauthorized lights, palitan mo yung iyong tambutso, yung tama dyan, para walang dahilan yung tiwali na kutongan ka. At the same time, bro, nakakatulong ka na iangat ang imahe ng riding community.
Okay.
Kasi habang maraming nakikitang paglabag sa atin sa mga riders, ito ay uh, nakakasira sa ating hanay.
Okay.
So, kailan mo tatanggalin yan?
Mamaya po.
Mamaya.
Ano po mamaya?
Oo, kasi ilabas mo na agad, tanggalin mo na. Tapos yung tambutso,
Siguro sir, mga Monday pagpasok ko ulit kasi wala akong pasok bukas.
sige, tapos bukas ka mahuli ng L T O, ano.
Nandito. Ano nga po eh.
<laughs> Hindi, pinaka the best niyan bro, itama natin.
<laughs> Okay po.
Pero kung mapera ka naman, Okay lang. May pera ka ba?
Yung problema po eh, wala po eh.
Wala.
Kaya po, pina-check ko na rin po yung problema ko.
Ah, okay. May helmet kang dala.
Meron po, nandito po.
May asawa ka.
Isa lang po.
Isa lang. Ito, defensive ito eh. Eh, tinatanong ko kung may asawa, isa lang daw. <laughs> Ilan anak mo?
Isa po.
Ah, bro, basta sumakay ka sa motor, mag-helmet ka. Kasi yung katulad mo, pag namatay, ang kawawa anak. Okay?
Thank you po.